Trending si Pastor Quiboloy sa lahat ng mga social media ngayon, mga kaibigan. Ngayon, hindi natin alam na kahit pala yung mga kapatiran nating mga Muslim ay alam nila yung issue ni Pastor Quiboloy. Pero ibinigay nila ang kanilang support dahil alam nila yung issue na nangyari ngayon kay Pastor Quiboloy ay hindi makatarungan. Kaya itong MNLF, Moro National Liberation Front, pinahayag nila ang kanilang suporta kay Pastor Quiboloy. Dahil siguro naranasan din nila ang panggigipit na nangyari sa kanilang buhay. Kaya naramdaman nila kung ano yung naramdaman ni Pastor ngayon. Biro nyo, pinagtutulungan siya ng Senado at ng Kongreso. Ngayon, ito'y hindi makatarungan kasi panlalabag na ito sa saligang batas. Yung tinatawag nating human rights. Di ba? Kung nakita nyo naman, mga kaibigan, mga kababayan, yung panggigipit na ginawa nila ngayon, hindi pa proven na guilty si Pastor Quiboloy, ay parang kriminal na sa kanila. Pinagpipili talaga nila na pupuntahin dyan sa Senado at saka sa Kongreso. Ngayon, na ano na nila yung warrant of arrest. Eh, ano naman ngayon yung maitutulong dyan sa paglago ng ating bansa? Walang maitutulong yan. Ginamit nila ang kanilang kapangyarihan para sa pang-aabuso ng karapatan ng individual at hindi makatarungan ang kanilang mga ginagawa. Yun lang ang aking masasabi, mga kababayan.